Kagigising ko nga lang pala nito kaya chinek ko yung laman ng kaldero namin. Pag check ko nga, walang laman. Kaya binalik ko yung takip ng kaldero namin at nag-isip-isip ako kung ano masarap lutuin at saka kung ano yung masarap kainin. Kaya dali-dali nga pala akong bumaba dito sa amin at binuksan ko nga pala yung pintuan namin para makalabas ako dito sa bahay. Tamang hanap nga lang pala ako nito sa labas kung ano yung masarap bilhin, no? Hanggang sa nakaabot ako dito sa may mall entrance, tapos sumakay na rin ako sa calculator. Hindi nga sa katagalan eh nakakita ako dito ng malaking ref kaya kinuha ko tong wala nalaglag. Kinuha ko nga pala itong Pampanga beef tapa. At shoutout nga pala kala kuya. Shoutout sa inyo mga bossing. Kumuha na rin pala ako dito ng white onion, isang net. Pagkatingin ko nga dito sa may presyo, 92 pesos. Kaya tamang kamot sa ulo tong penguin, no? Eto na nga pala yung mga pinamili ko. Hala ka, bakit may sisters? Nandito na nga pala ako sa may counter guys at di nga sa katagalan eh nakuha ko na nga pala itong mga pinamili ko. Kaya pauwi na pala ako nito sa amin para makapagluto na. Eh habang pauwi na ako, may nadaanan akong karinderya kaya chinek ko kung ano yung masarap ulamin din dito. May nakita akong chopsuey. Kaya agad ko nang binayaran itong binili kong chopsuey. Pagkauwi ko nga sa amin eh niready ko na pala itong lulutuin ko, no. Naghiwa na nga pala ako dito ng sibuyas. Tapos naggisa na nga pala ako dito ng sibuyas guys, no. Tapos isi-set aside natin yan kasi dyan din tayo magpiprito ng tapa. Nilagay ko na nga pala yung beef tapa sa pan. Tapos lalagyan natin ng konting tubig lang. Ala ka, ang dami-daming tubig niyan eh. Syempre, para lumambot agad ng karne. Tapos lalagyan natin ng konting mantika. Ang daming mantika nilagay mo. Syempre guys, masarap tong iprito. Ayun oh, namumula-mula na oh. Ilalagay na pala natin yung ginisa nating sibuyas guys. At kita nyo naman, napakasarap niyan. Kaya ayan guys, oh, magsasandok na pala tayo dito ng kanin na bagong saing. Magsasandok tayo dito ng isang sandok lang. Tapos kukuha na pala tayo dito ng pinirito nating beef tapa, no. Ayun, ang sarap niya, no. Kaya tara, food trip na tayo.
So guys, ito nga pala yung food tripin natin, no? Umabot pa tayo ng <laughs> SM. So ito nga pala yung ano, beef tapa. Nalilagyan natin ng onion. First bite natin, pare. Sakto lang yung lasa niya, pare. Medyo malapit siya sa lasa ng tocino. Pero okay na. Mas masarap pag lalagyan nyo ng white onion. Bumili rin tayo ng chop suey kalahati sa may nadaanan natin karinderya. Pang ilang bite na nga ba to? 3 bite? <laughs> Top, pare. Dapat pala medyo dinamihan ko yung onion. Chop suey, oh. Guys, ang sarap din itong chop suey na nabili ko. Top. Last bite na natin to, pare. Yummy. Teka lang, iinom pa ako eh.